What's up guys? Capitan T V here. Ngayon, pag-uusapan natin ang sampung pinakamalalaking hayop sa mundo. Ano-ano nga ba ang mga ito at saan sila matatagpuan? Kaya tara na, simulan na natin. ten. Hippopotamus. Ang hippopotamus o hippo ay isa sa mga pinamabigat na hayop sa lupa. Maaaring umabot ang timbang nito ng hanggang four thousand pounds. Ito ay kilala sa malalaking katawan at maikli ngunit malakas na mga binti. Ang hippo ay karaniwang makikita sa mga pambansang ilog at lawa sa Afrika. Ang kanilang pangunahing pagkain ay damo at bagaman mukhang mabagal, mabilis silang makakagalaw sa tubig. Subalit, ito ay kilala rin sa pagiging agresibo, lalo na kapag nanganganib ang kanilang teritoryo o ang kanilang mga anak. Ang hippopotamus ay isang mahalagang bahagi ng ecosystem sa Afrika. nine. Giant Pacific Octopus. Ang Giant Pacific Octopus ay isang malaking uri ng pugita na matatagpuan sa Pacific Ocean. Kilala ito sa kanyang kakaibang laki at may mga tentacles na maaaring umabot ng maraming metro. May kahusayan at katalinuhan ito sa pagtago at maaaring magbago ng kulay upang makakommunicate or blend sa kanyang kapaligiran. Ang mga Giant Pacific Octopus ay may maikli lamang na lifespan at pagkatapos ng kanilang pag-aanak, sila ay namamatay. Kilala rin sila sa kanilang katalinuhan at kasanayan sa pagbuo ng mga shelter gamit ang mga bagay sa kanilang paligid. Dahil sa kanilang mga kahusayan, ang Giant Pacific Octopus ay isa sa mga kahanga-hangang nilalang sa karagatan. eight. African Rock Python. Ang African Rock Python ay isang malaking uri ng ahas na matatagpuan sa Sub-Saharan Africa. Kilala ito sa kanyang kahanga-hangang laki. Ito ay isa sa pinakamalaking uri ng ahas sa buong mundo. Non-venomous ito at gumagamit ng constriction para mapigilan ang kanyang prey. May kakaibang disenyo sa kanyang mga kaliskis na nagbibigay ng mabisang camouflage sa kanyang likas na tirahan. Sa kabila ng kanyang malakas at nakakatakot na itsura, madalas na napag-iinitan ng tao ang African Rock Python dahil sa maling paniniwala at pag-ubos ng kanilang tirahan. Mahalaga ang mga effort sa pangangalaga upang mapanatili ang kaligtasan ng uri nito at makontrol din ang mga banta nito sa kalikasan. seven. Saltwater Crocodile. Ang saltwater crocodile ay ang pinakamalaking buhay na reptalya. Matatagpuan sa mga baybayin ng Timog Silangang Asya, Hilagang Australia at ilang bahagi ng Indian subcontinent. Kilala ito sa kanyang kakayahan na mabuhay sa parehong saltwater at freshwater habitats.
Ang saltwater crocodile ay isang malupit na predator na may malakas na kagat at kaya mag-ambush ng kanyang biktima malapit sa tabi ng tubig. May mahalagang papel ang saltwater crocodile sa pagpapanatili ng balanse sa kanilang ecosystem. Bagamat mahusay ang kanilang survival skills, sila ay nanganganib dulot ng pagkawala ng tirahan at conflict sa mga tao. Ang mga efforts sa pangangalaga ay ginagawa upang mapanatili ang mga mahalaga at sinaunang reptalyang ito.
အမှန်က ဒီလိုပါဝယ် ပြီးတော့ ကျွန်တော်က
six. Colossal Squid. Ang colossal squid ay isang malaki at mahirap hulihin na hayop sa karagatan. Ito ay may titulong pinakamalaking invertebrate na may habang maaaring umabot ng higit sa seven point five feet. Kilala ito sa kanyang malalaking mata at malakas na mga tentacles na may mga sucker at hooks. Ito ay isang predator sa malalim na bahagi ng karagatan. Kaunti lamang ang alam tungkol sa kanyang kilos at biology dahil sa kanyang liblib na tirahan. Bagamat mahirap siyang mahuli, ang colossal squid ay isang paksa ng pagkamangha at pag-aaral sa biology ng karagatan dahil sa kanyang misteryosong katangian at kahangahangang laki. five. Polar bear. Ang polar bear ay isang malaking uri ng oso na nakatira sa mga rehiyong malapit sa North Pole o Arctic Circle. Kilala ito sa puting balahibo nito na tumutulong sa kanilang magtago sa yelo at nyebe. Ang polar bear ay isang carnivore at kadalasang kumakain ng mga hayop na nabubuhay sa tubig tulad ng seals. Sila ay magaling na mangangaso sa ilalim ng tubig at kilala sa kanilang lakas at galing sa paglangoy. Ang kanilang pag-a-adapt sa malamig na klima at pagiging mahusay na mangangaso ay nagbibigay daan sa kanila na mabuhay sa polar na kapaligiran. Sa ngayon, ang polar bear ay isang simbolo ng mga hayop na apektado ng climate change dahil sa pagkabawas ng kanilang natural na tirahan tulad ng pagkatunaw ng yelo sa Arctic. four. Ostrich. Ang ostrich ay isang malaking ibon na kilala sa pagiging pinakamabigat at pinakamalaki sa mga ibon sa buong mundo. Maaaring umabot ang timbang nito ng hanggang three hundred forty pounds na matatagpuan sa Afrika. Ang mga ostrich ay kinikilala sa kanilang mahaba na leeg, malakas na mga binti at kakayahang tumakbo ng mabilis. Sila ay mga herbivore, kumakain ng damo, halaman at insekto. Dahil sa kanilang bilis at malalaking hakbang, ang mga ostrich ay kinikilala sa kanilang natatanging kakayahan sa pagtakbo. May malalaking mata ang mga ito at sila ay kilala sa kanilang masusing pagbabantay sa kanilang teritoryo. Ang mga ostrich ay mga natatanging nilalang na tanyag sa kanilang laki, tangkad at kakayahan sa pagtakbo. three. Giraffe. Ang giraffe ay isang hayop na kilala sa kanyang kakaibang taas at mahabang leeg. Ito ang pinakamataas na hayop sa lupa at maaaring umabot ang taas nito ng hanggang eighteen feet.
Kilala rin ang giraffe sa kanyang makulay at spots sa balat. Ang mga ito ay matatagpuan sa mga rehiyon ng Afrika, kadalasan sa mga open grassland at savannas. Ang giraffe ay herbivore at kumakain ng mga dahon, sanga at bunga ng mga puno gamit ang kanyang mahabang leeg at bilog na dila. Sila ay may mahaba at manipis na mga binti at ang kanilang leeg ay may mga buto na nagtutulong sa kanilang maging matatag habang kumakain. Bagaman ang giraffe ay kilala sa kanilang mahabang leeg, mabilis at maingat silang gumalaw. Ang mga ito ay nagiging simbolo ng grasya at kaakit-akit na nilalang sa kalikasan. two. African Elephant. Ang African Elephant ay isa sa pinakamalaking hayop sa lupa. Kilala ito sa malalaking tusk o ngipin at malakas na katawan. Ang timbang ng African Elephant ay maaaring umabot ng hanggang fourteen thousand pounds. May dalawang pangunahing uri ng African Elephant, ang Savanna Elephant na mas malaki ang tenga at ang Forest Elephant na may mas maliit na katawan. Ang mga ito ay matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng Afrika, kadalasan sa mga pangpang at kagubatan. Sila ay herbivore, kumakain ng damo, ugat at iba pang halaman. Ang African Elephant ay may mas malakas na koneksyon sa kanyang pamilya at nagtataglay ng mataas na antas ng katalinuhan. Subalit, ang kanilang populasyon ay nakakaranas ng mga banta tulad ng pagkawasak ng tirahan at illegal poaching ng kanilang mga tusk. Dahil dito, maraming conservation efforts ang isinasagawa upang mapanatili ang kanilang populasyon. one. Blue Whale. Ang blue whale ang pinakamalaking hayop sa karagatan. Kilala sa kanyang kakaibang laki na maaaring umabot ng hanggang one hundred feet o higit pa, at ang kanyang timbang na umaabot ng dalawang daang tonelada. Ito ay isang uri ng marine mammal na may matulis na katawan, dorsal fin at gumagamit ng baleen plates para sa filter feeding ng krill. Matatagpuan ang blue whales sa mga karagatan sa buong mundo at nagtatampok ng migratory behavior sa pagitan ng feeding at breeding grounds. Bagamat napakalaki, sila ay tahimik na filter feeders at karamihang kumakain ng maliliit na nilalang tulad ng krill. Marami ang humahunting sa mga blue whales sa nakaraan na nagdulot sa kanilang endangered status. Mayroong mga conservation efforts sa pangangalaga upang mapanatili at maprotektahan ang kanilang populasyon. Sila ay sumisimbolo hindi lamang ng kahanga-hangang nilalang, kundi pati na rin ng kahalagahan ng pangangalaga sa kalikasan upang mapanatili ang marine biodiversity.
Talaga namang mamamangha ka sa mga angking ganda at malalaking hayop sa buong mundo. Ikaw, ano pa sa tingin mo ang malalaking hayop na makita sa ating mundo? Comment down below para malaman din namin ang sagot mo. Maraming salamat sa panonood. Para makapanood pa ng ibang video kagaya nito, please like and subscribe.